Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh, mga kaibigan kong magsasaka. Sa nakaraan ko pong topic ay nagtalakay po tayo na ukol po sa pagpa-insured ng ating lupang sinasaka na tinatim, tinataniman ng palay. Kailangan po tayong magpa-insured kasi po ang pagtatanim, pagtatanim ng palay ay para pong nagsisipalaran tayo, lalo na yung mga lupain na wala pong irrigation or mga rain-fed areas. Mga kaibigan, ito pong aking tinataniman, ito po ay direct seeding po ito. Ngunit sa kabila po, itong mga lupain ito ay hindi na tinaniman ng palay. Talagang pinabayaan ng may-ari kasi po maraming beses po silang nalulugi sa pagtatanim ng palay. Hindi na po sila nakabangon mga kaibigan. Malaki-laki po ito, parang ayaw na po na magta- magsaka yun pong may-ari. Mga kaibigan, totoong nangangailangan po tayong pagsasaka ng pagsasaka ng palay kasi po ang palay ay pagkain po natin. Kailangan po nating itaguyod. Ngunit mga kaibigan, ay pamins- paminsan-minsan mangangamba po tayo na malulugi po tayo. So kailangan po tayo mag uh, pa-insured, no? Magpasiguro sa crop insurance. Ngunit po sa Philippine Crop Insurance po ay mayroon po silang mga uh, patakaran na kailangan pong susundin. Gaya po ng nangyayari sa akin na i-deny nila, no? Hindi po nila tinanggap yung aking apply or claim na sana po mababayaran po ang aking uh, na-insured na palay. Ito, sa totoo po mga kaibigan, nais ko pong bigyan ito ng pansin. Ito po, ito po ang aking pangalan. Ito po ang pangalan ko mga kaibigan. So talagang naabot po ito sa Philippine Crop Insurance. Ngunit, uh, i-deny po nila o dahil po sa uh, kamalian po. Ito, itong binilugan ng pula, uh, sampung araw mga kaibigan. So late po ako na nag-report sa kanila sa loob ng sampung araw. Uh, ito po, late filing mga kaibigan. Late filing. So kailangan po sa loob ng twenty days.
Okay, so mga kaibigan, mga kaibigan kung magsasaka, kailangan po alam po natin ito. Kasi marami pong magsasaka na nagpa-insure po, ngunit hindi sila binaya, binayaran sa dahilan ng araw lang ang nagiging dahilan na hindi po sila binayaran. So talagang uh, very strict, no? Parang stricto po sila mga kaibigan. So talagang ganyan po sila magpatupad sa atin. Para, na, para naman po sa Department of Agriculture, sana po patuloy, patuloy nilang tuturuan kaming mga magsasaka sa mga guidelines sa pagpa-insured ng aming sinasaka na palay. Para po kung nabigo man kami o nalulugi man kami sa aming pagsasaka, makabangon po kami kasi binabayaran po kami ng Philippine Crop Insurance. Paano po tayo? Yung mga magsasaka natin mga kaibigan na wala pong alam sa ganitong paraan, no? Sana po magtuturo po sila sa mga rural areas, sa mga kabarangay, no? Tuturuan po nila yung ating mga kamagsasaka para po patuloy po kaming mabubuhay o maitaguyod ang gawaing pagtatanim ng palay, no? So mga kaibigan, uh, sana po ay pag-aralan nyo at talagang uh, magsuri kayo papaano ang tamang paraan ng pagpa-insured na kung nalulugi man tayo, mababayaran po tayo. Kasi po isang aral po ito para sa akin mga kaibigan na <laughs> hindi ako binayaran kasi nagkamali lang po ng araw. Hindi ko agad na ipaalam sa kinaukulan sa Department of Agriculture at sa P C I C ang tamang araw na kinailangan na sa loob pala ng twenty days o twenty na araw, ipaalam na sa kanila na mag-aani na po ako. So talagang nalulugi naman ako sa nakaraang taniman, no? Alam nila. Kasi po yung paligid natin, yung iba hindi naman nagtatanim kasi takot sila sa sinasabi ninyo. Ako naman nagsisipalaran ay nagtatanim. Nakapag-ani ng konti pero hindi naman sapat na umuwi o yun pong return, no? Yung aking gastos. So talagang lugi talaga. Sa ikalawang bisis, ito, ito nagtatanim na naman ako. Ito, pina-insured ko pa rin. So <laughs> talagang maging aral po ito sa akin. So mga kaibigan, mga kamagsasaka, magpasiguro po tayo sa Philippine Crop Insurance sa ating pagsasaka ng palay. Para po kung malulugi man tayo, makabangon tayo kaagad kasi mayroon namang sumuporta ang ating pamahalaan. So Sana po ay naintindihan nyo ito mga kaibigan. Tayong lahat na mga magsasaka, magpa-register po tayo, magparehistro po tayo so, po tayo sa R S B S A para po tayo may karapatan na magpasiguro. Hanggang dyan lang po at maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat.